Noong January eleven, nine hundred thirty C E, sinalakay ng isang sekta ng mga Shia ang Makkah sa kalagitnaan ng Hajj. Sila ay naging makapangyarihan nang sila ay nagrebelde laban sa khilafa ng Abbasiya at kinuha nila ang Bahrain bilang kanilang sentro. Nauna na nilang sinalakay ang mga caravan o grupo ng mga naglalakbay upang magsagawa ng Hajj. Matapos silang tangkain na masakop ang Baghdad na siyang punong lungsod ng khilafa ng Abbasiya sa panahon na iyon, ay ninais na nilang sakupin naman ang Makkah. Ang kanilang pinuno na si Abu Tahir al-Jannabi ay naniniwala na dumating na ang Mahdi sa kanilang panahon sa katauhan ni Abul Fadl al-Asfahani, at ang pagsalakay sa Makkah ang isa sa pinaniniwalaan niyang kailangan nilang gawin upang magsimula na ang dulo ng panahon. Iba ang paniniwala ng mga Shia tungkol sa Mahdi at hindi katulad ng paniniwala ng mga tunay na mga Muslim. Ang Mahdi para sa mga Shia ay may kapangyarihan na tulad ng kapangyarihan ni Allah. Pero ang tunay na Mahdi ay magiging pangkaraniwang tao na magiging pinuno ng mga Muslim laban sa Antikristo bago pa dumating si Isa alayhi salam. Ang Karamita, bagaman isang sekta ng mga Shia, ay naniniwala na ang Mahdi na kanilang hinihintay ay si Allah mismo na nagkatawang tao. Pumasok ang Karamita sa Makkah sa pagpapanggap na sila ay magsasagawa lamang ng Hajj. Ngunit agad ding sumalakay sa mga nagsasagawa ng Hajj at nanalasa rito at nagpadanak ng dugo sa loob ng labing isang araw. Iniwan lamang nila ang bangkay ng kanilang mga napatay, ninakawan ang Kaaba at tinangay ang Blackstone. Noong taong nine hundred thirty-nine ay natalo ng mga Muslim ang Karamita at nabawi ang Bahrain. Ngunit nine hundred fifty-one pa nang maibalik ang Blackstone at ito ay basag-basag na. Habang pinapatay nila ang mga Muslim ay sinasambit pa nila ang mga aya sa Quran bilang karagdagan pang paghamak sa Islam. Ilang beses nang nangyari ang mga ganitong tagpo na ang pinakamasahol na mga pagpatay ay ginagawa ng mga nagpapakilalang Muslim, ngunit Muslim din ang kanilang mga binibiktima. O kaya ay mambibiktima sila ng mga hindi Muslim na dahil dito ay nahatulan naman ng Islam at ang mga Muslim sa pangkalahatan. Na dahil dito, ang Islam at ang mga Muslim ay kinamumuhian o kinatatakutan. Ang mga Shia ay naging kalaban ng mga Muslim sa kanilang pakikidigma sa mga khilafa at pakikipagkampihan sa mga Crusaders noong panahon ng mga Krusada. At sa kasalukuyang panahon, ang bansang Iran ang siyang sentro ng mga Shia at ang bansang Iran din ang nasa likod ng napakaraming mga digmaan ngayon sa mundo. Iran ang nasa likod ng Hamas sa Palestine, Hezbollah sa Lebanon, Houthi sa Yemen at iba pang mga armadong grupo sa gitnang silangan. Ang Iran ang pangunahing kaalyado ng gobyerno ng Syria at ng Russia. Ang Iran ang nagpapaningas ng apoy ng digmaan sa malaking bahagi ng mundo ngayon, katulad ng ginawa ng mga Shia mula noong una pang panahon.
Ang layunin ng video na ito ay hindi ang pagningasi ng sektaryanismo, bagkus ay upang sawatahin ang apoy ng digmaan na pinagniningas ng Iran sa iba't ibang mga lugar para sa geopolitical dominance nito na maaring magpapaningas din ng pagnanasa ng mga Muslim na mag-aakala na ang Iran at ang mga Shia ay kumikilos para sa kapakanan ng mga Muslim, lalo na sa pag-aangkin nila na sila lamang ang tunay na nagmamalasakit sa Palestine. Sa katotohanan, patunay ang mga kasalukuyang nangyayari sa palabas ng Iran sa pagsuporta sa Palestine. Huwad na pagsuporta sa kanilang pag-uudyok sa Hamas na gumawa ng malawakang terorismo noong October seven, twenty twenty-three, na kalaunan ay tinalikuran nila at hindi nila tinulungan. Makikita rin ang kanilang sarswela sa kanilang pekeng drone strike noong April thirteen, twenty twenty-four. At kamakailan, ang pagkamatay ng Hamas leader na si Ismail Haniyeh noong July thirteen, twenty twenty-four sa loob mismo ng kanilang bakuran sa kanilang capital city sa Tehran. Lahat ng ito ay pawang mga palabas ng Iran upang ipakita ang pamamayani nito sa gitnang silangan at pagiging biktima di umano ng mga kalaban ng mga Muslim, samantalang sila naman ang pangunahin na nagpapaningas ng digmaan sa gitnang silangan. State-sponsored terrorist activities ang kanilang pinupondohan na hindi marapat na tangkilikin ng mga Muslim at mas lalong hindi dapat nahahangaan o tutularan. Walang relihiyon ng terorismo, oo, ngunit ito ay mas mapanganib kapag inaakala ng tao na may karapatan siyang gawin ng terorismo dahil lamang sa ito ay ginagawa sa ngalan ng Islam. Pag-aralan nating maigi ang mga saligan ng relihiyong ito nang hindi tayo maloloko basta-basta ng sino mang nagnanais lamang na pagharian ng mundo.